Oh.
May ko sa presidente ani ba patambal na.
Yes! Hello! Good evening, mother! Great morning to you! Ayan ang mother namin dito sa
Ako aday kay nakalimot lagi na sila balik sa kuwang 281.
may Quezon City.
Ako ba itong giingon sa kuwan?
Pinasyalan namin sa gabing ito.
Sa GC? Di ba yung pamper?
Ayan, ha? Yan ang aking second mother. Ayan. Binisita namin siya kasi
Senior citizen ko, wala lang taong ko katagay.
senior citizen?
Oo, kung para sa gamot ko anak ko.
Amaw gali. Biro mo, senior citizen siya, nagtampo pa, wala daw nagbigay sa kanya ng gamot. Sa kanya.
Malabon niya nag-senior.
Ayan. Dahil siya ay senior citizen, ngunit nagtampo. Ayan, huwag ka magtampo, mother. Ayan ang First Vita Plus ang magpapagaling sa'yo.
Lakarin mo ang senior niya, te.
Ayan, ha. Yan ang kanyang sugat. Nung nakaraan ay napakalalim doon, namumulaklak at nagkaroon ng nana nakapalibot sa kanyang sugat. Ngayon, mababaw na, guys. Tingnan nyo, guys. Oh, grabe, oh.
Naman di ko'y bayad yung magamit kay samok-samok na padala kag
Ayan, kasi alam nyo, nilagyan namin yan ng langis na galing sa First Vita Plus. Yes, power! Ayan ang sinasabi ko. Yan. Thank you, Lord. Kasi gumaling na ang kanyang sugat ng second mother ko. Ayan, oh. Ayan. Kitang-kita, kitang-kita. Yan ay nagkaroon siya ng diabetes. Kaya ganyan ang kanyang sugat. Ngunit, napagaling siya ng First Vita Plus. Wow!
Dalawang tuig na walang check up.
Ay! Yes, 2 years daw walang check-up. Pero ngayon ay nagkaroon siya ng kagalingan dahil sa aming produkto na galing sa First Vita Plus.
Walang pera.
Kaya power! Ayan guys, ang ating mga kasamahan.
Nauna rin muadto ko itong kanang Eat Bulaga.
Yan ang upline ko, si Rose Brom. Kaway-kaway dyan.
Eat Bulaga mga ko presidente, mga kapitan, wala.
To. Sus Maria, ayan na ha, mensahe. Nanghingi daw sa presidente at sa kapitan, walang nagbigay. Pero sa First Vita Plus, gumaling ang kanyang sakit na diabetes. Nagdito sa kanyang hinlalaki ng paa. Ayan, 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 ayan.
Wala mo na record.
Yes, very good.
Oh, okay na yun. Kay mga baka
Ayan na. Ay, ilang...
Madungog na nila dito.
Huwag na sa gabi.
Wow, hindi kita sama? Eh, taga First Vita Plus ka, di ba? Oh. Yes, guys. Eto, andito ako sa Quezon City. Ayan ang mga... Ah, saan kayo? Dito lang. Huwag kayo tatalikod.
Christmas tree mo.
Kasama tayo sa ating video. Ay, ang ganda-ganda ng aking Christmas tree. Angkinin ko na lang ito. Kasi wala akong Christmas tree sa bahay ko. Dahil ang bahay ko ay napakaraming gamit sa loob, walang mapaglagyan. Ayan, manonood tayo ng telebisyon, maraming balita dito ngayon. Kaya wag na natin pag-aksayan ang panahon. Manood na kayo sa aking YouTube channel.
Bebeth Gabasa, paki-subscribe, likes, and shares. Hi! Thank you very much and good evening. Mother, ayan na po ha. Thank you. Day, bigyan mo pa siya ng langis, Day. Nasaan ang langis? Andyan na? Biro mo?
Bayad lagi.
O, mo lang. Sus, mayaman kami. Tama. Okay. Thank you and God bless. Ayan ha. Yan, evidence.